Magandang araw. So pag-uusapan natin ngayon kung bakit maraming tao ang natatakot at nagdududa every time may opportunity na dumarating sa kanila. Siyempre normal yan kasi tao tayo, nag-iisip tayo. Kaya tayo natatakot kasi baka malugi, baka walang mangyari, baka masayang ang oras mo. Lahat ng bagay na first time mong gagawin, talaga nakakaramdam ka ng takot. Unang-una, nung first time mong nag-aral, pumasok sa school, ayaw mong bumitaw sa palda ng nanay mo. <laughs> Ba? Pangalawa, yung first time mo sa trabaho, kinakabahan ka rin. At yung first kiss mo, di ba? Hindi mo alam kung nganganga ka ba, lalabas mo yung dila mo, o yung nguso mo. First time mo eh. So lahat ng first time nakakatakot. So kaya ma-overcome mo yan, just try. Siyempre, hindi mo pa naman yan inaaral. Ang gawin mo para mawala yung duda mo, kailangan mo siyang aralin. Pag-aralan mo siya. Pag-aralan mo, paano magsisimula, paano tumatakbo yan, paano kumikita dyan. Lahat aralin mo. Pag naaral mo na yan, mawawala na yung duda mo. Okay? Pag nawala na yung duda mo, pwede mo nang simulan. Okay? At pag sinimulan mo yan, sigurado ako sa'yo, kikita ka. Basta ang mindset mo lang, hindi pwedeng hindi kumilos. Lahat ng negosyo kailangan kinikilusan. Lahat ng negosyo, lahat inaaral. Bago ka matanggap sa trabaho, hindi ba nag-aral ka din para kumita ka? Ganon din naman pag napasok ka na sa trabaho, meron ding aral. Magte-training ka pa dyan. Hindi ka pwede magsimula ka agad nang hindi ka pa tinuturuan. Lahat aral. Okay? So ngayon, kung nakakita ka ng opportunity na gusto mong kumita ng malaki, i-mindset mo lang sarili mo, kailangan mong aralin, kailangan mong trabahuhin. At pangalawa, kailangan ma-overcome mo yung takot. Isipin mo lang, lahat nagsisimula sa takot. Kailangan matanggal mo yung duda, syempre dapat inaaral. Basta ang bottom line, bago mo gawin lahat yan, syempre nandun na yung interest mo. Yung interest mo na kumita ng malaki. Kailangan may goal ka. Kasi pag wala kang goal, bale wala eh. Hindi ka maghahangad na kumita ng malaki kasi wala kang hinahabol. So kailangan may goal ka. Parang nagbabasketball lang yan. Imagine mo yung nagbabasketball, nagdi-dribble ka. Wala ka namang goal. Ibig sabihin, wala kang ring. Pag wala kang ring, wala kang goal, para saan pa yung dribble mo? Okay, so kailangan mag-set ka ng goal. Ano ba gusto mo mangyari? One year from now, two years from now, o ten years from now? Ano gusto mo mangyari sa buhay mo? Gusto mo ba ng magkaroon ng sariling bahay, sariling sasakyan? Gusto mo makatulong sa pamilya? Kung nasa abroad ka, gusto mo na makauwi, mag for good, magkaroon ng sarili mong negosyo? Kailangan lahat yan, iset mo na. Ano ang gusto mo? Kailangan alam mo kung ano gusto mo mangyari bago mo pag-interesan na kumita.
Kailangan alam mo saan mo lalagay, saan mo gagamitin, anong dahilan kung bakit mo gustong kumita. Pag meron ka ng goal, magsisimula ka ng maghanap. Kasi nagsimula ka ng mag-goal. So, ulitin ko, simula mo sa goal, tanggalin ang takot tsaka duda, aralin mo, subukan mo lang, tapos actionan mo. Sigurado ko sa'yo, makukuha mo resulta mo. Okay, yun lang. Maraming salamat. And God bless sa ating lahat. Sana lahat tayo umasenso.